Hello po madlang people, day off namin ngayon. Ayan na po, dumating na po yung over na sasakyan namin. Ito kasi yung kasama ko, ako po ang pinapaupuin niya kasi sa ano, gitna. Kasi po, siya po ay nahihilo. Eh ako naman, umupo ako sa gitna at bigla ako nahihilo din. Ayan, oh, kun kunwari, nagbibideo po ako. Kasi nafe-feel ko talaga, feel ko, parang makakasuka ako talaga. Buti na lang may dala silang candy, ewan ko ba kung ano yun. Ayan, dumating na po kami sa Wake Suok ba yan? O, ayan pa. Ewan ko kung sino inaantay ni Ate Twin, siguro yung asawa niya or ano. Kasi eh, dito kaya kami pumunta dito kasi inaabangan namin ang pagbukas ng Dress Up. O, pagpunta ko sa Dress Up po, tapos akala ko is open. Kasi sabi ni Ate Twin, open daw. Eh sinabi ko naman, close. O, ayan, o. Eh di bumalik na po kami. So, nakatayo kami dito kasi tumawag yung asawa ni ate na parating na daw. Kaya yun, habang parating na, ako naman busy sa kakabidyo. Ay, ayun pala si, ano, kuya, pinuntahan na ni ate. Kaya dyan, tambay-tambay muna kami dyan. Ewan ko kung anong inaantay nila dyan. Ako naman, panay video. Oh, ang sweet nila, no? Nakakainggit. Sana all. May jowa. Oy, asawa. Ahaha. Oh, eto, papunta na kami sa Batangas kasi kakain na po kami. Or may inaantay kami ata. Kasi, ewan ko kung anong ginagawa nila. Nagmi-meeting pa sila. Or ano, yung kasama namin, nagbi-video din. O, ayan, tingnan ninyo. Ako naman kasi eh, feel na feel ko talaga dito kasi ang init at saka malamig. May dala-dala pa akong jacket at saka hindi ko nabitiwan yung Vicks ni ate.
Wow.
Ha, lagot ako dito. Kasi nakalimutan kong ibigay sa kanya. Mamaya ibibigay ko sa kanya pag magkakahiwalay na kami. Ayon, oh. Oh, ang ganda ng so. See you later. Bye!